Ma'am, nganong ganahan kang Duterte, ma'am?
Dili ko ganahan ni Duterte, I love him.
Oh, ay, ganahan ko, ana.
Kay kuan, as we all know, majority of sa Filipino siguro no maka-appreciate siyang nabuhat kay especially during his time. It was only his time nga naka-feel gyud tag safe and yeah, and I know personally and I have first-hand experience nga safe na gyud, especially sa amo dito sa Mindanao.
<laughs> Agree.
Safe during sa iyang time, dayon sa amo pod sa Cebu, safe pod during his time. So that's the reason why I love him.
Yes, thank you kay ma'am. Unsa imong message sa birthday ni Duterte?
Kuan lang, hatagan siya may panglawas sa Ginoo og kanang kuan, kanang matuman og unsa man gani iyang kuan bitaw wish karon sa iyang birthday.
Yeah. Alright, thank you kay ma'am. Okay, bata, nganong ganahan ka? Why do you like Duterte?
Gana bata.
Um, buotan siya, tas kuan gyud niya ba, ipa ipahawak gyud niya mga drug addict daw. Tabangan gyud niya mga tao.
Yes.
Buotan gyud siya kaayo.
Yeah. And then para pud na sa talaga sa future sa mga bata og mga batanon or teenagers nga no drugs dapat kay makamaot gyud na sa atong mga tao gud ng effects ig mag-drugs ta, di ba? Maka makasaksak og mga tao, which is dili gid safe.
Ah,
Ikaw sa thank you kayo ha.
ah.
Ikaw te, nganong ganahan kang Duterte, ma'am?
Mama na, the mother of the daughter.
Ah, mama. Sa panahon ni Duterte, safe kaayo gid ang among lugar.
Yes. Ah, taga-asa tuod ka, ma'am?
Like mulaag Butuan.
Ay, Butuan.
Like mulaag ko gabi eh, kay siyempre ganahan man ta mulaag kay single.
Okay.
Safety gid kaayo ang among lugar pag si Duterte gid ang nag nag-president sa uh, ato nga year.
Nagpresidente, nagdumala. Yes. Unsa imong message si Duterte?
So unta na sa ang wish nako sa imong birthday, Tatay Diggs, na maka good health ka ug makagawas ka pohon.
Yes, thank you. Ikaw sunod te.
Ako, unsa man?
Unsa man te, nganong ganahan ka ni Duterte? Unsa man imong experience nga siyang president?
Ang experience namo kay ako taga Lanao del Norte. So kanang rampant kay ang drugs dito, then experience namo sa among family, especially sa akong cousin nga nakabanaog, as in drug addict gyud, nga nahurot gyud ilahang properties because of the drugs.
Lanao del Norte, okay?
Then katong naa na si si ah, President Duterte, di ba, patawag man to sila sa mga police.
Hala. Duterte?
So karon nag nag-reform gyud siya. So it's never too late kay mga bata. Then isa pa pod, since kami moagi mi Ozamiz, daghan gyud nga mga manguot din ha, mga kawatan din ha, nga kada biyahe gyud namo ang tangtanga nga alahas basta moagi ko.
Yeah. <laughs>
So siya ra gyud ang president nga nakapa-stop sa drugs.
Yeah.
Siya ra yung president nga nakasugpo sa mga big drug lords.
Yes.
Siya ra gyud ang president nga nakapasara sa mga laboratory, especially sa Lanao del Sur.
Agree, yes.
And then sa amoang lugar, siya ra ang presidente nga nakapa-implementar o nakapa padayon sa pagpatukod atong tulay from Tubod, Lanao del Norte to Tangub.
Tinuod. Ah, mao to ang sige ginapicturean sa mga tao karon.
Yes. Yes, oo.
Oh.
Dugay na kaayo na siya ka-approve pero wala gyud siya na-implement. Kato ra siya na-implementar katong naa na President Duterte.
Yes. Unsa imong message si Duterte?
So, ang message nako nimo, Tatay Digong, though wala ko din na katong sa panahon nga presidente ka, but then daghan mig nakita nga dako kay kausaban sa sa nasod nato, especially sa amoang nga probinsya. Amo lang unta nga mamaayo ka, good health, nga makauli ka safe sa atoang nasod. And we love you, we love you, we love you.
Yes.
I love you so much.
Yes.
I love you.
Yes, thank you, Te. <laughs>